Yan, so kakalabas lang namin dito sa ano, kalsada, mga idol. Bali ito may nakita kami isa. Bali kung makuha namin to pang pito. Pang pito na yung nakuha natin na gagamba. Ayun sa may ano, puno ng papaya. Kaya yan? Kaya. Medyo ano siya, mataas ah. Medyo mataas oh. Malayo-layo din to. Pero kaya yan. Kuha muna kami ng panungkit. Ano yan, papaya. G ng papaya. Duda papaya. Tup. <laughs> Yan na. Uh.
Malunggay, saka papaya.
Uh. Ayun eh. Hindi namin uulamin to ah. <laughs> Pangkuha lang namin ng gagamba to mga idol. Ayun oh.
Oo, oo, oo.
Oo, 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 oo. Bangin no.
Uy, sumama ka.
Kuha.
Kasama ka naman.
Kuha, kuha, kuha.
Ayun, ayun.
Uy, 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 uy.
Ayun.
Bali to na pang pito namin to. Yeah. Bali pang pito namin to mga idol.
Ayun.
Good size. Ang laki.
<laughs> Uy.
Good size oh.
May dalawang pula sa likod.
Oh. Oh, ito yung ano.
Ay, may dalawang puti pala.
Ano, gagambang papaya oh. Ayan. Ayan. So, so far ito pang pito namin kuha mga idol. Ayan. So, pagka ay.
Kumapit. Ayun. Hindi ka na dito.
Yun.
Maka magmalunggay ka pa.
Ayan. Bali pang pito namin kuha. Bali ah, pagod din maghanap. So, uwi na tayo mga idol.
Oh, nawala yung isa. Ay, lumipat.
Uwi na tayo.
Hmm?
Hmm. Yun.
Oh, ho, ho.
Okay. So, ayan.
<laughs>
Bali uwi na tayo.
Kung may makita pa, mabuti.
Oh.
Ayun.
Gilid-gilid na lang ng kalsada kami, maliit. Ayun, kalabas na kami dun sa to to, yung pinasukan namin yan. Uh, madilim na lugar hanggang dun sa may ano, ilog. Yan, bali pito yung nakuha namin mga idol. Pitong gagamba. Medyo hindi pa sila kalakihan pero good size na. Pang-alaga.